Ayan, luto na yung gulay na niluto ko para sa mga batuta. Ayan, palalamigin ko muna para makakain na sila maya-maya. Maghapon na nilang pagkain yan. Kain na kayo. O, luto na, luto na yung pagkain. Luto na, luto na yung pagkain. Lolo, si Kai excited. O, ayan na. Kain na. O, malamig na yan ha. Pinalamig ni Mama sa kanyan. Bao, kain na, Bao. Naglilipas si Bao. Siya na, paspas. Bao, ayaw mo kumain, Bao? Naglilipas si Bao. Ubusin niya na, wala titira. Yan, ubos na. Simot sarap nila yung mga gulay. Sausi, tama na, wala nang laman yan. Ba, wala nang laman. Tama na.